Bigla siya nakaramdam ng panlalamig ng katawan nang buksan niya ang kanyang dipstick. Wala na ang kalahati.
Baka mamaya pagkabiyak niyan, wala.
Kaya, sumama tayo.
<laughs> Tapos napulot nila yun, oh, nagwawali sila. Napulot nila, ay, eto yung kaputol ah. <laughs> Eh, nabiyak na.
Pag namin dun eh, hanap ko na hanap ko eh.
Siksik lang pala doon sa mga plastic-plastic, no? Tapos nakita nila, no? Ano, biyak pa yung motor. <laughs>
Medyo bahagyang umangat ng mga 2 inch ang kanyang bangs dahil nang bunutin niya ang dipstick niya, ganito na ang itsura. Pakita ko sa inyo kung gaano kahaba talaga. Naging manananggal na. Nawala ang kalahati. <laughs> Naiwan sa ilalim. Hindi daw alam ng mekaniko kung naiwan sa ilalim ba talaga o nahulog, natapakan ng kanyang kasama. Magkakaroon tayo ngayon ng search and rescue operation. Hanapin natin kung nasaan yung kalahati. Ang usapan, top overhaul lang para diretso na rin daw linis, palit ng kung ano ang papalitan, sabay silip sa butas na ito. Baka kasi andito lang sa ilalim at pwede naman nating sungkitin. Subalit hindi natin matanaw, left and right na ang ating ilaw. Linisin na rin natin ang kanyang chamber. Meron siyang perfectly burned ng kanyang air and fuel mixture. Medyo may namumuo nga lang dito sa bandang kaliwa. Okay lang naman yan. Isang technique pa, paalun-alunin natin ang langis niya. Baka sakaling sumama. Sobra daw kasi ang kanyang kaba. Sabi nga namin, hindi maninira yan ng makina. Nag-order na nga siya ng Tongkat Ali with Ginkgo Biloba 3 dahil panigurado, pag uwi niya, mananakit ang katawan niya sa kurot. Kaso nga lang, nail cutter pala ang gamit ng misis niya. Basta't wag lang bumara sa mga oil passage, hindi maninira ang piyesang nawawala. Ito yung punto na pinagdadasal niya na sana nasa loob ng makina.
Excited ka na, sir?
The moment of truth, sana nandito nga. At confirm, andito sa ilalim. Nagtatago ang kalahating nawawala sa piyesang nakakakaba. Masaya na ang may kanya, nabunutan ng tinik kung baga. After natin tanggalin, ikabit na rin natin agad-agad. <laughs> Gastos malala. Nagpalit na rin tayo ng piston para isang buntong hininga na lang din. At ang sabi niya, tagalan nyo ang gawa para tulog na si Mrs. pag uwi ko.
You ain't got my fucking money.
Well, testing na tayo after nating mabuo. Meron pa nga siyang sinasabi dyan na kapag daw binibirit niya, bigla-bigla na lang daw nabibitin. Check na rin natin after natin itong paandarin. Sa ngayon ay obserbahan muna natin kung walang susulak, hindi titirik, o kung hindi magkakaroon ng check engine ang kanyang makina. As of now, medyo maganda ang andar ng kanyang makina. Kaya nga ang sabi ko sa may kanya, pakita mo nga ang alright na kamay mo habang goods pa. At mamaya, puro pasa na yan.